Kumpirma ng kapamilya actress-singer na si Maris Racal na hiwalay na nga sila ng kanyang boyfriend na si Rico Blanco pagkatapos ng limang taong relasyon sa Star Magic Presscon ngayong Biyernes, July twelve, kung sakasakaling alukin siya ng kasal ni Rico, ay papayag ba siyang gayong nasa peak na siya ng kanyang career? Sabi niya, focus muna ako sa career, sagot ni Maris. Sundot ng tanong na sa kanya, pero do you see yourself ending with Rico? Sa puntong ito ay makikita na ang pagiging tahimik ni Maris at naging emotional. Kasunod ng rebelasyong hindi na niya kailanman masasagot ang mga tanong na ito dahil hiwalay na sila ni Rico. Saad ni Maris, I'm so scared. I'm really scared. Ang dami kasing tanong about him. And I'm tired of smiling and nodding. I'm so scared because if I announce it, that is real. But yeah, Rico and I are over. Nang tanungin kung kailan pa sila nag-break, ang naging sagot ng aktres, it's fresh. It's been weeks, loneliest and emptiest weeks I've ever experienced in my life. Hindi raw agad na isapubliko ni Maris ang kanyang kinahantungang relasyon nila dahil maging siya ay hindi pa rin makapaniwalang nagtapos na ang pagmamahalan nila ni Rico. Hindi ko rin siya malabas na isang statement kasi hindi siya ganun kadali. Sobrang complicated yung situation. Maris assumed her relationship with Rico will never end. Sa loob ng limang taon nilang pagiging magkasintahan, hindi raw sumagi sa isipan ni Maris na darating ang araw na maghihiwalay sila ni Rico. Masaya at kontento daw sila sa isa't isa. Emotional na pahayag ni Maris, Rico and I, our universe was so beautiful. It was full of love, laughter, music, everything. Sa five years namin together, we were always on the same page. Ngunit sa paglipas ng panahon ay tila nag-iiba raw ang gusto at prioridad na gawin ni Maris, bagay na agad niyang sinabi kay Rico. I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective sa life. I had visions of who I want to become and how I want to evolve. I'm so curious about the world, and the truth is, I am going through changes. And alam naman natin yung changes is either good or bad. But what I hate about change, it is inevitable. Hindi mo siya matatakasan. Wala kang pwedeng ibang gawin but to confront it and face it. So yeah, I told Rico about it. I told him my problems and my issues. And he took it like a man. He took it like a man.
Nang makapag-usap, nagdesisyon daw si Rico na tuluyan ng maghiwalay at prioridad ni Maris ang mga gusto niyang gawin na wala ng musikero sa kanyang tabi. Mahirap man ang kanilang naging desisyon, mas nanaig daw ang hanggang huli at hanggang sa huli ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa. It was a very difficult talk because I love him so much. I love him so much and he loves me. But I have so many questions about my life. How will I go on in life with him? And I have so many questions about me and my sense of self. It was very difficult but a very polite separation. Up to the very end of the relationship, it was still full of love and understanding. And Rico is one of a kind. If only I could skip through my twenties, you know, but I can't. I have to face it. I have to sit with my feelings and acknowledge my changes. May mga bagay din talaga na kinakailangang tanggapin ng bawat isa ang pagbabago dahil ito ay makakatulong din sa kanila to grow as a person. Kaya naman siguro naiintindihan din ni Rico na kailangan niyang pakawalan si Maris para mas mag-grow pa ito as a person. Sabi pa nga, kung mahal mo ang isang tao, kinakailangan mo din itong pakawalan kung ito man ay ikabubuti niya. Mahirap man at masakit para sa kanila, ngunit nangingibabaw pa din ang pag-unawa at pagmamahal. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung magpapaubaya man ang isa sa kanila. We people faces different challenges in life. It really up for how to accept and embrace for reality. Dahil iba ang takbo ng buhay minsan, kailangan natin tanggapin na may mga bagay na hindi pang matagalan kung ito naman ay ikabubuti. Sa kay Maris naman, kinakailangan din niyang patunayan kay Rico na magiging tagumpay siya sa kanyang tatahakin. Masakit ang maiwan pero mas masakit din na nakikita mo ang taong mahal mo na nahihirapan na din dahil sa estado niyo. That's life. Life is full of challenges. Kaya nasa sa atin kung ilalaban ba ba natin or kailangan ng tanggapin ang pagbabago. Maraming salamat sa inyong panonood. See you on our next video.